Ito. Di pa di pa sa mo. Ipunduhan mo po nila. Gilubong pas lapok. Kani isa itong gamiton pa. Dali Paps. Kita tagligo aning duha ron Paps. Ano mo dagan?
Sa pagdaga na sangit.
Uy.
Bulandos ko ani impas yun.
Tura, tura. Kung dili ka gustong ma kuan. Tre. Bawal na lang. Hello, what's up mga kabradix? Habang nasa kalagitnaan po tayo ng mati isang matinding init mga kabradix. Ito mga kabradix, ipapasyal ko po itong aking aso dito sa ilog mga kabradix. Ayan, kung makikita nyo, ito ang iyong lingkod na si Kabradix. Tayo po ay nagpasyal-pasyal dito. Pero nako mga kabradix, napakainit. Napakainit ng panahon po natin. At ayan o, buti na lang malakas yung hangin mga kabradix. Uh, hindi masyadong maramdaman po natin na ma masyadong mainit kasi may hangin mga Bradix. Kung wala, nako, napaka tindi ng init mga kabradix sa mga panahon ngayon dito sa amin mga Bradix. Talagang wala na talagang ulan dito sa amin mga Bradix. Ilang araw na na hindi umulan po dito. Siguro ngayon ang buwan na ito, isang bisis lang umuulan dito at uh, napaka ano lang, napakaikli lang, napakadali lang na humuhupa yung ulan. Hindi masyadong malakas yung ulan dito mga Bradix. Ayan ang inyong kabradix dito. Naku, kung makikita niyo ang langit, di ba? Napakaliwalas ng kalangitan po natin. Ayan po, medyo malayo po tayo sa ano natin mga Bradix. Malayo po mga Bradix yung ano ko, yung cameraman ko dito mga Bradix, medyo malayo kasi malapad yung ano namin dito. Malapad yung ilog namin dito mga Bradix.
Pwede po tayo dito magtampisaw kaso ah, napakainit mga Bradix, hindi pwede. Medyo mainit po yung araw. At ano na, kanina pa tayong na, na laging nainitan mga Bradix, na tinatamaan ng tindi ng init mga Bradix, kaya hindi po tayo pwede maliligo. Baka mapasma po tayo dito. Nako, itong aso ko, makikita nyo mga Bradix. Pakilala ko po itong aso ko mga Bradix, siya po si Pax mga Bradix. Pangalan ng aso ko. Napakatagal na itong aso na to sa kamay ko. Matagal na po itong inalagaan. At napakatapang nitong aso na to. Wala tong inurungan na ano, mga aso din po na gustong makipaglaban sa kanya. Walang inurungan tong aso na to.
Balik na mo.
Napakatapang, kaya doon lang po sa silid ng ano ko, bakuran ko ng aking bahay ng aking mga alaga.
Balik na mo.
Kasi hindi po siya pwede sa labas. Ayan po mga Bradix. Kung nagustuhan niyo yung video na to, don't forget to like and share mga Bradix.